Hi guys! Nagtataka ako kanina, init na init ako. Kaya naman pala sobrang dumi na nitong electric fan ko. Wala nang malabasan ng hangin. Ayan, engage pa more. Nakakalibang naman kasi talaga mag-like and comments, di ba mga ka-reels? Kaso hindi mo namamalayan, wala ka na palang nagagawa sa bahay. At kung di pa ako init na init kanina, hindi ko alam babagsak na pala tong electric fan sa sobrang dami ng alikabok. Speaking of alikabok, sobrang dumi na din pala ni Papa Jesus. Naisip ko lang, ang tagal na pala sa akin itong si Papa Jesus. More than 20 years na.
Wow.
May value na kaya ito? Charot. Nalinis ko na din naman siya, kaya lalagyan ko na siya ng Christmas light. Matagal na pinapalagay sa akin to ng bunso ko. September pa lang yata. Pero sabi ko sa kanya pagkatapos na ng undas. Taon-taon naman talaga dito lang ako naglalagay ng Christmas light sa paligid ni Papa Jesus. Para pagpasok pa lang dito, masaya nang tingnan. Pag nakita to ng bunso ko at ng mga apo ko, tsak na matutuwa. Mababaw lang naman kasi kaligayahan ng mga bata. At nung pinasindihan ko na, ayan, tuwang-tuwa na. Naiisip kasi nila malapit na naman sila makapamasko. Shout out sa mga ninong at ninang nila. Malapit-lapit na naman kayong puntahan. Paano guys, sa susunod na lang ulit ha. See you! Bye!